For today video guys, to, tapos na tayo magtubero. Ayan, ito yung main natin. Dito tayo kumuha. Tapos papunta doon. Papunta dito sa lababo. Ito, temporary muna to. Palitan natin yan. Nakabili na tayo ng bago. Tapos, ito naman, papunta sa ating banyo, restroom. Ito. Ito yung papunta dito sa lababo dito. Ito, lalagay pa natin yung ano, yung drainage. Papunta sa drainage yan. Tapos ito, papunta sa ano, sa toilet. Dito yung toilet natin. Ito yung ano, lagyan ng toilet, yun oh. Tapos yun, papunta dun sa shower natin guys, yun oh. Yan, tapos na tayo magtubero guys. Nice. Yan guys, tapos na rin yung mga PVC pipe natin. Yung mga drainage. Meron pang kulang dito, isa. Hindi tayo nakabili ng T eh. Kulang, isa. Tapos ito, punta dito sa lababo. Ito, drainage. Dito sa toilet. Ito naman, drainage sa shower. Ito yung pilagyan ng shower. At dito naman, lababo rin. Nagkulang yung ating tea, kaya bibili pa tayo bukas. Yan. Yan guys, tapos na. Bukas naman.
Thanks for watching, guys.